Bakit mahalaga na manalangin pagkagising sa umaga? Ang panalangin sa simula ng araw ay nagbibigay sa atin ng katahimikan, malinaw na pag-iisip at tamang disposisyon bago harapin ang anumang hamon. Sa pamamagitan nito, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na magpasalamat, humingi ng gabay at ituon ang ating pag-iisip sa tamang prioridad. Isa sa mga verse na nagpapaalala sa atin ng kahalagahan nito ay mula sa Psalm five verse three. In the morning, Lord, you hear my voice. In the morning, I lay my request before you. Ipinapakita ng verse na ito na ang Diyos ay laging handang makinig sa atin, lalo na sa simula lamang ng ating araw. Ang paglalaan ng oras sa Kanya sa umaga ay nagbibigay daan para mas maging maayos at produktibo ang buong araw natin. Kaya naman, kung nais nating simulan ang araw ng may tamang mindset at malinaw na layunin, mahalaga na huwag kalimutan ang umagang panalangin. Simulan ang araw sa Diyos at makikita natin ang positibong epekto nito sa ating buong buhay.